Hi guys, everyone!
Mga buang na. Tukar na ba lang ng mga kuwan ay utok.
Pilipino! Duterte kami! Pilipino! Duterte kami! Murag ako na may Duterte.
Try daw siya din bibi Pinas tunga, di ba? Black eye ka.
Ibibig.
Dili oy.
<laughs> Hadlok siya mag-BBM. Kay bunog siya na mo diri. Nakaraba sa Naraba diri sa tuwa, oh.
Delikado ako dito, guys. Nasa gitna pa naman ako.
Testingin lang mag-BBM ka karon ka, di ba? Kalbuhon ta jud ka.
Nakita ka tong gibon og nga wala na mata. Ay, sunod imo laputo na na yung mata.
Habugbog haberda ka talaga sa amin. Ah, guys, gawas kami og mga isa ka oras. <laughs> Balik, magawas kami guys, balik isa ka oras.
Isang oras lang. Ang, ano, labas.
Isa rin taon ka oras among labas in taon. Mamalit lang yung SIM card kay di daw ko no ko sweldohan ug wala ko <laughs> SIM card.
Wala sweldo.
<laughs> Mag-edra ba? Ay, na lang. Di akong amo layasan, di na ako di akong amo. Ah, babay na mo. Hindi na, babay na.
Lang, nasayaw pa nga si Bayot ba?
Ah, sayo pa pala siya.
May dala siya shahi. <laughs> Taluin ng driver, may dala shahi.
Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae na nakatitig sa aking mga mata.
Uy, kasaba.
Ang di ko lang alam ay manloloko lang pala. Pumayag sa akin ng
Grabe. Bayot. Kabukas ba?
Oo. Siya ay nagmayabang, nagmemenes siya.
Buti na lang hindi traffic.
Ako ay umapay Sa palda niyang hapit na, hapit nang ako'y makalinga. Ko siya matagpuan, ubos lang aking money, di ko pa
Duterte daw ako.
Hadlok, hadlok lang yung sabi ng DBB. Siya kay bunog.
Nasa gitna pa naman ako, hoy.
Bunog yung karon.
Yung driver namin nagkasyahe.
Adriatico, ako ay inaya.
Bye!
Kami siya ang